Gigil na naglabas ng kanyang pahayag ang anak ng comedian actress na si AiaiDelasAlas na si Sophia Delas Alas Bautista matapos na kumalat sa social media ang post ng girlfriend ng Olympic gold medalist Carlos Yulo na si Chloe San Jose patungkol sa pag-anunsyo ni Ai Ai sa hiwalayan nila ng asawang si Gerald Sibayan. Matapos ang nakakalungkot na pagkumpirma ni Ai Ai tungkol sa hiwalayan nila ng kanyang asawang si Gerald, ay kagad ding nag-viral ang Only Friends post ni Chloe sa kanyang social media account kung saan ay nagbigay ito ng kanyang reaksyon sa balitang ito tungkol kay Ai Ai. Matatandaan kasi na isa si Ai Ai sa nagbigay ng prangkang payo kay Chloe dahil sa hindi magandang relasyon nito sa pamilya ng boyfriend na si Carlos Yulo at tila hindi nga ikinatuwa ni Chloe ang mga naging pahayag ni Ai Ai sa kanya. Mga pahayag kasi noon ni Ai Ai, kung wala ang nanay niya, wala kang darling ngayon. At saka, hindi ka pa asawa girl, girlfriend ka pa lang. Kaya naman ngayong tila lugmok si Ai Ai dahil sa hiwalayan nila ng kanyang asawa, ay tila nakahanap ng pagkakataon si Chloe upang balikan ang comedian actress dahil sa mga nasabi nito sa kanya. Sa kanyang social media account nga, ay shinare nito ang post ng Kami tungkol sa naging pahayag sa kanya ni Ai Ai at nilagyan niya ito ng caption na, "Back to you, Mamang, not to make fun of your situation, but what you do to others will come right back at you 10 times. It's just the universe law." Ang shared post na ito ni Chloe ay hindi nakapublic at tanging mga friends lamang nito sa kanyang social media account ang may kakayahang makita ang kanyang post. Gayunpaman, sa kabila nito ay may nag-screenshot di umano ng post niyang ito at isinapubliko, kaya naman mabilis itong kumalat sa social media. Ngunit kagad namang rumesbak ang anak ni Ai Ai na si Sophia Delas Alas Bautista na makikitang tila uminit ang ulo kay Chloe. Sa post ni Chloe ay doon nagkomento si Sophia kung saan ay hinamon nito si Chloe na ipublic ang post nito tungkol sa mami niyang si Ai Ai kung talagang matapang ito. Komento nito sa post ni Chloe, "Matapang ka? Public mo naman post mo regarding my mom. Kita tayo sa Manila, matapang ka eh." Kagad namang nireplyan ni Chloe ang komentong ito sa kanya ng anak ni Ai Ai at mahinahong reply nito, "Message you love." Samantala, umani naman ang magkakahalong reaksyon mula sa mga netizens ang resbakang ito ni na Chloe at anak ni Ai Ai. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Kung minsan kapag di matanggap ang mga pangaral, minamasama, pati mga unsarin issue sa nangaral, sasabihin karma or balik sa kanya. Sad but true.
Dapat kasi hindi na tayo nakikisawsaw sa gulo ng pamilya ng may pamilya. Hindi natin alam kung ano kasi talaga totally ang pinagmula ng gulo nila.